Gulat ako dito, bumili na ng cellphone. Kasi sira na daw yung cellphone niya. Bibili ka na?
Oo.
56 7999 po. Sealed unit siya, ma'am. Open na natin.
<laughs> Ay, ang ganda.
Para siyang pastel color. Open ko lang po.
Oh, ang ganda.
Check nyo na po. Physical appearance niya kung may mga dents, basag na siya.
Ang gaang, parang walang ano.
Papagupit ko lang ng buhok, napunta na sa cellphone ng putek.
Yes, hindi na yung gupit ang kailangan. <laughs>
Hanip talaga. Di ba bumili na agad ng cellphone? Ibang klase ka. <laughs> Ay, na para kami namili lang sa kanto. Ang putek. Sabi talaga. Bumili talaga. <laughs>
Ganda pa ng kulay, Gete na mo.
Tumitingin lang kami. Tapos bigla mo nag-aya sa Xiaomi. Dahil mapagupit lang talaga kami. Nagulat bumili na ng cellphone. Uwi na kami, guys. Tapos na yung mga errands namin. Babu!
Baby pink.